Bilang resulta sa walang humpay na Focused Military Operations ng 26th Infantry Battalion at pakikipagtulungan sa mga stakeholders nito lalo na sa mga mamamayan, dalawang miyembro ng Milisyang Bayan ang sumuko sa 26IB Headquarters sa Barangay Zamora, Talacogon, Agusan del Sur noong Hulyo 26. Kinilala ang mga ito na sina Jacquelino Sangod alias Bartoloy, MB member sa ilalim ng Headquarters Loader Sub-Regional Committee 2 na sumuko bitbit ang isang M16 rifle na may mga bala, at Adel Sagulay alias Amisan, Vice CO ng Milisyang Bayan sa ilalim ng Headquarters NEO ng North Central Mindanao Regional Committee. Bitbit naman ang isang M16 rifle at isang AK-47 rifle. Ayon sa kanila, nais na nilang mamuhay ng payapa at may kalayaan.
Gusto na nilang makasama ang kanilang pamilya at sa continuous nga na focus military operation na kinakandak natin dito sa AO, nangangamba sila sa kanilang buhay kung kaya sumuko na sila.
Bukas loob naman silang tinanggap ng kasundaluhan ng 26IB sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Noel Calimquim na sinabing ang pamahalaan ay nakatuon sa pagbibigay tulong sa mga dating miyembro ng komunistang teroristang grupo, lalo na sa pagbabalik nila sa normal na pamumuhay. Ngunit nilinaw nito na hindi rin magdadalawang isip ang kasundaluhan na gumamit ng puwersa kung patuloy naman ang karahasan ng mga grupong sumusuporta pa rin sa terorismo. Sa ngayon ay sumasailalim na sa wastong proseso ang mga sumuko para sa kanilang enrollment sa ECLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng pamahalaan.
Ang 26IB is patuloy na ina-assist ang ating mga surrenderee. Idinudulog po natin sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno for their interviews and assessment, which is requirement for their ECLIP and itong Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng ating gobyerno.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.